Pangalawa, honor God in conduct. First Thessalonians four five, hindi sa pita ng kahalayan na gaya ng mga hentil na hindi nakakakilala sa Diyos. Ang ibig sabihin ng pita ng kahalayan ay hindi lang ito tungkol sa sexual desire, kundi anumang matinding pagnanasa na kumokontrol sa iyo. Ikinumpara ang ganitong pita ng kahalayan sa mga hentil na hindi nakakilala sa Diyos. Ang point ni Pablo ay ang mga taong hindi kilala ang Diyos ay namumuhay na kontrolado ng kanilang mga pagnanasa. Pero ang mga nakakilala sa Diyos ay dapat mamuhay ng naiiba. Isang buhay na marangal at may paggalang sa Diyos. Ang implikasyon nito sa atin na hindi mga hentil kundi mga anak ng Diyos ay napakalalim. Ang ibig sabihin, kapag kilala mo ang Diyos, ang kanyang kabanalan, ang kanyang pag-ibig, ang kanyang mga plano para sa buhay mo, ay babaguhin nito ang paraan ng pamumuhay mo. Ang conduct o ugali mo ay hindi na base sa rules, kundi base na sa relationship mo sa Diyos. Ang ibig sabihin ng honor God in conduct ay mamumuhay ka sa paraan na nagpapakita ng karakter ng Diyos at ng kanyang pamantayan, hindi tulad ng mundo na alipin ng pagnanasa. Tingnan natin ang kaibahan ng nakakakilala sa Diyos at hindi. Ang hindi nakakakilala sa Diyos, dinadala ng tukso. Hinahatak ng pagnanasa, sumusunod lang sa tawag ng laman. Ang nakakakilala sa Diyos, dinadala ng kabanalan, hinahatak ng pagmamahal sa Diyos, sumusunod sa tawag ng Espiritu. Kaibigan, kilala mo ba ang Diyos? Sinisikap mo ba na hanapin siya at kilalanin? Kung gusto mo bantayan ang iyong kabanalan, ay magsimula ka sa paghanap sa Kanya araw-araw. Kasi kung hinahanap mo siya ng seryoso sa iyong buhay, ay makakapamuhay ka ng may tagumpay sa pita ng kahalayan. Kaibigan, guard your purity. Dapat may malinaw na pagkakaiba ang pamumuhay ng isang Kristiyano. Hindi natin pwedeng kopyahin ang gawin ng mundo. Hindi tayo pwedeng makisama sa daloy ng kasalanan. Dapat nakikita ang kaibahan sa ating salita, gawa at relasyon. Bakit? Kasi ito ang buhay na magbibigay ng glory sa Diyos. Kaya nga ito yung blessing. Kapag binabantayan mo ang iyong purity, kapag tunay mong kilala ang Diyos, ang buhay mo mismo ang magiging billboard ng kanyang kabanalan. Hindi tayo magiging perfect, pero mararanasan natin ang pagbabagong gagawin ng Diyos sa atin. Kaya tanungin natin ang ating sarili, nakikita ba ng tao na Kristiyano ka sa paraan ng pamumuhay mo? O katulad ka din ng mga taong hindi nakakakilala sa Diyos? Kaibigan, guard your purity. Paano? Honor God in conduct. May dalawang lalaki na sobrang magkaiba ang naging buhay at ang naging wakas ng buhay nila.
Una, si Hugh Hefner, ang founder ng Playboy Magazine. Itinayo niya ang isang empire na nakasentro sa pagnanasa at kahalayan. Siya ang naging simbolo ng buhay na ang motto ay do whatever feels good, break the rules, reject morality. Oo, yumaman siya. Oo, sumikat siya, pero ano nangyari sa bandang huli? Sa kanyang pagtanda, siya ay nagkulong sa kanyang mansyon, nakikipaglaban sa depresyon, kalungkutan at kawalan ng totoong kagalakan. Dumaan siya sa maraming relasyon at kasal sa iba't ibang babae, pero hindi nakahanap ng tunay na kasiyahan o kapayapaan. Sabi nga ni R C Sproul, the enticement to sin is that it promises pleasure, but it never delivers it. We think that we cannot be happy unless we are sinning. Yet, sin can never bring joy because it is ugly, though it can be pleasurable for a season. Mga kapatid, yan ang katotohanan. Ang kasalanan ay marunong mang-akit, pero hindi ito marunong magbigay ng tunay na kagalakan. Sasabihin lang niya, masarap ito, gawin mo ito. Sasabihin lang niya, masarap ito, gawin mo ito. Pero hindi niya sinasabi, hindi niya kayang i-deliver yung lasting joy. Ngayon, ikumpara natin kay Billy Graham. Isang lingkod ng Diyos na buong buhay ay namuhay ng may kalinisan at kabanalan. Hindi siya perpekto, pero alam niyo kung anong legacy na iniwan niya? Faithfulness. Nabuhay siya ng ayon sa pamantayan ng Biblia. Siya at ang kanyang asawa na si Ruth Bell Graham ay nagsama ng sixty-four years. Grabe, ang tagal. Isang testimony ng katapatan. Isang araw, sinabi niya, I've never been to bed with any woman other than my wife and I'm proud of that. Kaibigan, napakalaking kaibahan. Si Hefner nabuhay sa pita ng laman. Iba-ibang babae, nagtapos sa kalungkutan. Si Graham, namuhay na may kabanalan, nagtapos na may pamana ng katapatan at kaluwalhatian sa Diyos. Kaibigan, tanong mo sa sarili, ang pamumuhay ko ba ay parang Hefner na sumusunod lang sa kung anong masarap kahit ito ay pansamantala lang? O parang Graham na namumuhay ng may disiplina at kabanalan kahit mahirap pero nagiiwan ng mabuting legacy? Kaibigan, tandaan mo ito. Ang pamumuhay na puno ng pita ng laman ay may pansamantalang saya pero may pangmatagalang lungkot. Ang pamumuhay na marangal at malinis ay may pansamantalang hirap pero may pangmatagalang kagalakan. Kaibigan, hindi lang usapang sexual conduct ang tinutukoy ni Pablo dito. Bagamat kasama yon ay mas malawak pa. Ang sinasabi niya ay tungkol sa kahit anong bahagi ng buhay natin na kung saan namumuhay tayo na driven by cravings imbes na driven by commitment to honor God. Alam mo, ang mga taong hindi nakakilala sa Diyos ng personal, wala silang mas mataas na reference point kaysa sa sariling pagnanasa. Kaya ang buhay nila ay umiikot sa passionate lust. Pwedeng ito ay sex, pwedeng ito ay pera, pwedeng ito ay kapangyarihan, pwedeng ito ay approval ng tao, pwedeng ito ay comfort, Pwedeng ito ay control. Kapag ang desire mo na ang naging master mo, ang ino-honor mo, ay hindi na ang Diyos, kundi ang sariling kagustuhan mo. Sabi nga ni Timothy Keller, "The gospel is that I am so sinful that Jesus had to die for me. Yet so loved and valued that Jesus was glad to die for me. This leads to deep humility and deep confidence at the same time." Kaibigan, ang honoring God in conduct ay hindi tungkol sa pagiging mas mabait kaysa sa iba. Hindi ito tungkol sa pagiging mas malinis kaysa sa kapitbahay mo. No, hindi. Ang honoring God in conduct ay tungkol sa pagkilala kung gaano ka kamahal ng Diyos at pag-respond mo sa pag-ibig na yon sa pamamagitan ng gratitude at obedience. May dalawang executives. Parehong nasa pharmaceutical industry, si David Chen at si Mark Rodriguez. Pareho silang nasa early forties. May pamilya, may anak, may mortgage, may pangarap ng financial security. Pareho silang inabutan ng isang opportunity, isang fifty million contract na magsisecure sa kanilang kumpanya at sa kanilang kinabukasan. Pero ito yung twist. Nalaman nilang dalawa na ang kanilang kumpanya ay humaharap sa issue. May data na lumabas kasi na ang bagong gamot ay may risk ng heart attack sa matatanda. Kung ililihim nila ito, madidiretso ang approval. Kikita sila ng malaki. Kung ilalabas naman nila ang data na ito, nako, madidelay ang pagbebenta ng gamot at baka hindi pa maaprubahan. Si David, tinitigan ng sitwasyon. Naalala niya ang tuition ng anak niya. Naalala niya ang medical bills ng asawa niya. Naalala niya ang promotion na hinihintay niya. fifteen years na siyang nagtatrabaho ng eighty hours per week pero wala pa ring promotion. At sumigaw yung sarili niyang pagnanasa. Ito na ang pagkakataon mo. Ginagawa din naman ito ng iba. Deserve mo ito. Kaya alam mo na nahimik siya, tinago niya yung data. Nakuha naman nila yung approval. Lumipad yung stock ng kumpanya. Nakuha niya yung promotion. Bumili siya ng dream house, private school para sa mga anak at nagkaroon ng marangyang pamumuhay. Pero dalawang taon lang ang lumipas, lumabas ang reports. May mga namamatay na matatanda dahil sa gamot. Lumabas ang mga emails at ang pangalan niya, ang pirma niya, nandun sa cover up. So ano nangyari? Nawalan siya ng career, na bankrupt, kinasuhan at higit pa dyan, araw-araw, tuwing titingin siya sa salamin, alam niyang may mga taong namatay dahil pinili niyang sundin ang kanyang pagnanasa kaysa piliin na gawin ang tama. Samantala, si Mark Rodriguez naman, parehong sitwasyon, pero ibang tanong ang tinanong niya sa sarili. Hindi niya tinanong kung anong gusto ko, kundi tinanong niya kung ano ang makakapag-honor sa Diyos. At yun ang turning point.
Alam niya mas importante ang integrity kaysa sa bank account niya. Alam niya mas mahalaga ang tama kaysa sa madali ang pagkita ng pera o convenience. Kaya anong ginawa niya? Naging whistleblower siya. Kaya lang, syempre, tinanggal siya sa trabaho. So ang problema, na-pressure ang pamilya niya. Nagtanong ang asawa niya, sigurado ka ba? Paano na yung kinabukasan natin? Tapos tinakot siya ng boss niya. Wala ka ng trabaho sa industry na ito kapag ginawa mo yan. Tinuring siyang traidor ng mga kasamahan niya. Hindi siya makatulog ng ilang buwan, pero sa gitna ng lahat nanatili siyang tapat. Kaibigan, ito ang honoring God in your conduct. At nung lumabas ang katotohanan, na-vindicate si Mark. Oo, nahirapan sila financially sa umpisa. Pero kalaunan, kinuha siya ng ibang kumpanya na nagpapahalaga din sa integrity ng isang tao. Tinestify siya sa harap ng Congress para sa transparency. At naging respetadong boses siya sa industry. At higit sa lahat, nakakatulog siya sa gabi ng mahimbing. Alam niyang inonor niya ang Diyos kahit ang kapalit ay malaking sakripisyo. Kaibigan, nakakatulog ka ba ng mahimbing sa gabi? Kaibigan, ito yung pagkakaiba. Si David Chen, pinili ang pita ng laman. Pansamantalang saya, panghabang buhay na kahihiyan. Si Mark Rodriguez, pinili ang karangalan ng Diyos. Pansamantalang hirap, panghabang buhay na karangalan. Kaibigan, ikaw, anong pipiliin mo? Dalangin ko na you honor God in your conduct. Guard your purity. Tanong mo ito sa sarili. Sa mga desisyon mo sa trabaho, pamilya, relasyon, sino ang ino-honor mo? Ang iyong mga desires o ang iyong Diyos? Kapag dumating ang tukso at pressure, sino ang mas malakas na boses? Ang iyong desires o ang Espiritu ng Diyos? Kaibigan, unawain mo ito. Ang pamumuhay na nagbibigay karangalan sa Diyos ay hindi tungkol sa pagsunod lang sa listahan ng rules. Hindi ito sa checklist ng bawal at pwede. Ang tunay na katanungan lagi na dapat nating tinatanong ay saan nanggagaling ang pamumuhay ko? Kung hindi mo kilala ang Diyos, ang source ng pamumuhay mo ay sariling desires. Pero kung kilala mo talaga ang Diyos, ang source mo ay ang kanyang character at ang kanyang pagmamahal. Kapag tunay mong nakikilala ang Diyos, ang kanyang kabanalan, ang kanyang awa, ang kanyang walang hanggang pagmamahal sa iyo, naku, automatic na maaapektuhan kung paano ka makikitungo sa iyong asawa, paano ka gagastos sa iyong pera, paano ka magsasalita sa iyong kapwa, paano ka magdedesisyon sa iyong negosyo, at paano mo gagamitin ang oras mo. Kaibigan, ang kabanalan ay hindi tungkol sa panlabas na itsura lang. Pwede kang magmukhang banal sa paningin ng tao, pero kung ang puso mo ay pareho pa rin, wala ring saysay. Kaya nga ang dapat na tanong sa sarili ay, ay hindi ganito. Ano po ba ang pwede kong magawa na hindi lalabag sa mga utos ng Diyos? No, mali ang tanong na yan. Meron pa mas maganda dyan.
Ang tamang tanong ay ito, paano ko ma-honor ang Diyos na nagmahal sa akin ng sobra to the point na ipinagkaloob niya ang kanyang anak para mamatay para sa akin? Bakit mas maganda ito? Kasi kapag dito ka nagsimula sa krus, sa pag-ibig ng Diyos, nagbabago ang lahat. Ang puso mo nagiging mapagpakumbaba. Ang isip mo nagiging mas malinaw. Ang buhay mo nagiging patotoo. Hindi na ito tungkol sa panlabas na pagsunod, kundi tungkol sa puso na binago ng biyaya o grace ng Diyos. At mula sa pusong iyon, natural na lalabas ang pamumuhay na nagbibigay ng glory sa Diyos. Tandaan mo ito. Ang pag-honor sa Diyos sa inyong ugali ay hindi tungkol sa kung gaano ka kahigpit na sumunod sa mga bawal, kundi kung gaano ka kamahal ng Diyos at kung paano ka tumutugon sa pagmamahal niya sa iyo. Now, ang tanong, paano mo ito mai-apply sa practical na paraan? Una, suriin mo ang iyong mga motibo. Pakinggan natin, sabi sa First Corinthians ten thirty-one, kaya nga kung kayo'y kumakain o umiinom o anuman ang ginagawa ninyo, gawin ninyo ang lahat sa ikararangal ng Diyos. Bago ka magdesisyon, bago ka magsalita, bago ka gumalaw, itanong mo, ito ba ay magbibigay ng karangalan sa Diyos o magbibigay lang ng kasiyahan sa sarili kong pagnanasa? Pangalawa, palalimin ang iyong pagkakilala sa Diyos. Sabi sa Hosea six six, sapagkat wagas na pag-ibig ang nais ko at hindi handog. Pagkilala sa Diyos sa halip na handog na sinusunog. Kaibigan, ano ang nais ng Diyos sa iyo? Ayon sa talata, gusto ng Diyos ang iyong wagas na pagmamahal sa Kanya kaysa sa panlabas na activities. Mas gusto niya na makilala mo siya kaysa sa pagiging busy sa mga pagsasakripisyo mo sa gawain. Hindi sapat na mukhang Kristiyano ka naman, nagsiserve eh. Kristiyano sa labas, pero hindi mo naman siya kilala ng personal at malapitan. Ikatlo, hanapin mo ang kasiyahan sa Diyos. Awit thirty-seven four. Sa Panginoon, ikaw ay magpakaligaya at ang mga nasa ng iyong puso sa iyo ibibigay niya. Mga kapatid, ito sikreto. Kapag si Lord ang kasiyahan mo, hindi ka basta-basta maaakit sa pansamantalang kaligayahan ng kasalanan. Kung masaya ka na kay Lord, naku, mahihirapan yung kasalanan na i-offer yung pleasure sa'yo. Kasi masayang masaya ka na kay Lord. Mahal na mahal mo siya, alam mong mahal ka niya at minamahal mo din siya. Kung puno ang puso mo ng Diyos, hindi ka na magiging masaya sa tukso ng kasalanan. Tulad ni Joseph, ang joy niya ay nasa Diyos, hindi sa kasalanan. Kaya kahit may tukso, kaya niyang tumakbo palayo. Kaibigan, may bahagi ba ng buhay mo kung saan namumuhay ka pa rin na parang hindi mo kilala ang Diyos? Kontrolado ka ng pita at hindi ng kabanalan? Ilapit mo ito sa Diyos. Itong mga area na ito, aminin mo sa Kanya. Humingi ka ng tulong na ang satisfaction mo ay hindi manggagaling sa temporary pleasures, kundi sa Kanya mismo.